Na mga kaprobinsya, ayan oh. Ittip.
Ha?
Gusto ko ittip. Oh. Ano tayo? Mga kaprobinsya yan. Mm-hmm. Sino dyan sa mga mahilig sa ittip?
Sabi nila pag may mahilig ka sa ittip, matigas ang ulo mo. Eh bakit ako hindi ako mahilig sa ittip? Bakit matigas ang ulo ko?
<laughs> Sabi ng kasama ko, pag mahilig ka daw kumain ng tutong, matigas daw ang ulo. <laughs> Bakit siya hindi naman daw mahilig kumain ng tutong? Hindi, matigas naman ang ulo niya. Eh ako mahilig naman ako kumain ng ittip. Ittip sa Ilocano yan, guys. Hakuka sa ano, Arabic. Wala, gusto ko talaga ito. May kanin naman pero gusto ko. <laughs> Shout out sa mga mahilig sa ittip. Mm. Kasabihan lang yun. Kumakain ka man o hindi, ang tutong, kung talaga matigas ang ulo mo, yun na yun. <laughs> Paminsan-minsan naman matigas ang ulo ko eh. Mm. Wala naman malambot na ulo. <laughs> Matigas na ulo, meron. Pero malambot na puso, meron. Mm.
Nag-withdraw ko sa GCash one hundred na napasok.
Mm.
Nag-withdraw ulit ako ng two hundred. Ay, hindi, hindi, hindi na pumasok.
<laughs> Sarap. Sarap kasi gusto ko ito pagputi. Mm. Mm, may manok naman na. Mm. Sausaw natin sa ano. Sabaw. Mm. Para lumambot. Mm, sarap. Ganyan lang kasimple ang buhay. Oh. Today is twenty-six, four days to go. Finish Ramadan. Ay, wow. Thank you so much. Congratulations. Four days to go. Wala na shorba-shorba. <laughs> Back to reality na. Thank you so much. Thanks God. Yan, kain na tayo. Mm.
Thank you and God bless sa ating lahat. Hmm, nagwawala na si Inday Gamay. <laughs> Naghuhugas. Hmm. Hmm. Aking kasama. Hindi ka naman galit yan, partner. <laughs> Ay, hindi! Sabi <laughs> nagdadabog lang. Okay, hindi maabot yun. Malapit ka nang mag-graduate. Four days na lang, graduation ka na. <laughs> Graduation na sa Putur at saka sa Suhur. Congratulations. Oh. Hindi yan galit. Ganyan lang yan. <laughs> Kain na tayo. Hmm? Makaplang mo.